Hello guys. Good morning, guys. Ito pala, guys. Ito guys, kakain ako ng tanghalian, guys. Yung ano guys, wala na akong trabaho, guys. Kasi ano na guys, tapos na yung trabaho na guys. Ah, di pa tapos guys, yung ano, wala na, ubusan ng pera ng budget ng may-ari. Tapos umiyak na guys, kawawa naman, pero ano talaga guys. Kaya ito na lang guys, na yan lang pa ang aking ano, tanghalian guys. Oh. Yung ano guys, yung sabaw na ano, ayan, sinigang. Ayan, tapos ito, kanin. Video lang ako konti. Video lang ako konti guys. Mga ilang ano lang. Magpas lang ng mga 2 minutes guys. Ayan. Ayan ang video natin para ano. Siyempre, unang subo muna guys. Tikman natin guys. Ang ating ano, unang subo. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng kunting kanin. Okay, sarap lang. Sarap. Wow. Sarap pala yan, ano, sabaw. Sinigang. Okay, ano guys? Ayan lang po guys.